Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Open-minded ka ba? Yan ang clue kapag may mga business proposal, ano? Lalo na kung medyo nasa aggressive side. But really, open-minded ka ba? Palagay ko dapat maging bukas ang ating isipan sa lahat ng bagay. Get yourself ready. Ako si Jo Cabrera Alabastro. Welcome sa Reflections. Sabay nating aralin ang mensahe ng Panginoon mula sa mga simpleng karanasan ng buhay. Open-minded ka ba? Ganito rin ang bilin ni Jesus sa kanyang mga disciple. Maging open-minded. Sa pamamagitan ng verse sa John 16:33, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have a tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world." Yan ang payo ni Jesus sa kanyang mga disciple. Kung tutuusin, di ba, dapat sila ang unang makakatanggap ng biyaya. Sabi nga natin mga Pinoy, malapit sa kusina. May padrino na eh. Si Jesus na yung kasama nila. But still, the reminder of Christ is, in this world, we will have tribulation. We will have trouble. We will have challenges, problems, conflict. Mga taong hindi makakasundo, mga taong mambebetray, mga taong maninira sa atin, mga taong hindi magtitiwala, mga hindi maaasahan, and worse, sila pa yung mga tao na least expected mo to do that to you. But Jesus remind us to have peace through John 16:33. Kapayapaan sa kabila ng kawalan ng kasiguruhan. May isang turista sa Hong Kong, lalabas na lang ng hotel at nakikita sa CCTV na gamit niya yung cellphone. Nag-viral po itong incident na ito. And itong turistang Pinoy, perhaps he is communicating to someone na nakalabas na siya ng hotel, off to somewhere, or checking kung magkano yung pwedeng magastos after he comes out of the hotel, when suddenly, a taxi cab ran over him and caused his untimely death sa lugar na least expected to happen.
This man is just touring around in a foreign country. At ang alam ng kanyang mga pamilya sa Pilipinas, nag-e-enjoy siya. Another item, isang OFW, nanay mula sa Kuwait, about to go home, nakauwi na ng Pilipinas, sakay ang eroplano pero habang sakay ng bus papuntang Dumaguete, siya ay na-cardiac arrest at tuluyang umuwi sa Panginoon. Hindi na niya personal na nadala ang kanyang pasalubong para sa pamilya sa Dumaguete. Sinong mag-iisip na ang dalawang tao na ito ay kukunin na ng Panginoon? Marahil maging sila, hindi nila na-imagine na magiging ganon yung form ng kanilang kamatayan. Yung iba, bukas sa ganitong katotohanan. Very good, kaya nga pinaghahandaan. May death plans, may burial plans, may accident insurance, may life insurance. Something to help us ease the pain or somehow help us be in control. But beyond this practical death preparation, retirement, meron tayong dapat gawin. Handa na ba tayong humarap sa Panginoon? Alam niyo, sabi sa Hebrews 9:27, it is appointed for man to die once, and after that comes judgment. Ang katotohanan ng pagsilang ay may katumbas na kamatayan. Death is no respecter of persons. Death does not show favoritism or partiality. It comes to everyone, regardless of status, age, wealth, power, or goodness. Death does not show favoritism. Si Michael Jackson namatay, si Mother Teresa namatay, si Queen Elizabeth, ganun din. Death respects no title or position. It comes for everyone, mayaman, mahirap, matanda, bata. No one escapes death, and it does not discriminate. It does not choose by rank, fame, gender, or fortune. Walang exempted, walang palugit. Darating ang araw, naharap tayo sa ating manlilikha. Ang tanong, kilala ba natin siya? At higit pa, kilala ba tayo ng Diyos bilang kanyang mga anak? Marami po sa atin ang namumuhay ng may sama ng loob, ng galit, ng pride, o hindi pagkakaunawaan. Paano kung ito na pala yung huling araw natin sa mundo, no? Marami pa tayong mga taong hindi napapatawad.
Huwag sanang mabuhay sa galit, sa tampo, at ipagpaliban ng pagpapatawad o ang paghingi ng tawad. Kahit ang manghuhula, hindi niya kayang i-determine ang kamatayan ng tao. Matthew 24:36, "No one knows the day or hour, but for that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only." Madalas itong tumutukoy sa pagdating ng Panginoon, no? Yung muling pagbabalik ng Panginoon. Pero maaari rin nating gamitin bilang pagkilala sa biglaan at hindi inaasahang pagdating ng kamatayan. No one knows the day or hour. Yun yung iba sa atin iniisip kailan nga ba ang end times o kailan ang pagtatapos ng mundo. Kaya lang, baka hindi na natin to abutin. Or because nobody knows, tapos doon tayo nakafocus. Dapat ang focus natin is to live and to be ready sa panahon kung kailan tayo kukunin. Nabubuhay ba tayo na mayroong layunin at direksyon? Minsan akala natin unlimited pa yung time, ano? Pero gaya ng kwento ng dalawang incident, ano, yung isang turista sa Hong Kong na Pinoy, tapos itong OFW na umuwi mula sa Kuwait, ligtas namang nakalapag ng eroplano, pero nung sumakay ng bus papuntang Dumaguete, doon na siya na cardiac arrest. At yung turista sa Hong Kong na hindi niya inasahan na sa paglabas niya ng hotel ay sasagasaan siya. Ang tanong, handa ba tayo na harapin ang Diyos anytime? At ang buhay ba natin ngayon ay makabuluhan o puro nabubuhay tayo para sa material na bagay? Puro trabaho pero walang direksyon, walang relasyon sa Diyos. Ang paalala ni Jesus, take heart, be courageous, be encouraged, have hope. Yan din yung reminder niya sa John 16:33 sa kanyang mga disciple. "These things I have spoken to you, that in me you may have peace in the world. You will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." And Jesus is not ignoring your pain. He acknowledges it. He knows it. And He is with you in that difficult situation, in that difficult season.
Sabi pa ay, I have overcome. Iba nakaka-encourage na malaman natin na ang Diyos na pinagkakatiwalaan natin, natapos, tinalo, dinaanan, overcome, I have overcome. It was in past tense, meaning completed, final, may nanalo na. And Jesus is not just hoping for victory. He owns it. He's been through it. And if you belong to Him, you share in that victory. Kahit na sa panahon ngayon, pakiramdam mo, talong-talo ka. And the world, of course, refers to the system of brokenness, ng sin, ng kasalanan, ng kahinaan, that suffering that characterizes life apart from God, karamdaman, and even kamatayan. Take heart, I have overcome the world. Be strong and courageous, no matter how life gets. Nanalo na ang Panginoon, ang Diyos na pinagkakatiwalaan natin. He has overcome the world. Kaya kung tatanungin kita ulit, Kaagapay, open-minded ka ba? Hindi ito tungkol sa insurance offer, pero pwedeng business proposal. Our life is our business. Kung tunay tayong open-minded, bukas ang ating puso at isip sa katotohanan ng buhay at ng kamatayan, at handang tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, handa ka na ba? Hindi lang sa pag-alis, kundi sa pagharap sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat, aming Diyos, dahil maraming ulit po ninyo kaming pinapaalalahanan na ang aming buhay sa mundo ay temporary at ang panghabang buhay ay pagkatapos po ng kamatayan. Lord, we ask you to please help us always decide ng mabuti para sa amin, di lang para sa amin, kundi para sa pamilya namin, sa mga tao na tumitingin sa aming buhay. Sa bawat desisyon na aming bibitawan, nawa lagi naming maisip ang magiging kahihinatnan nito. Buhay ba o kamatayan? In whatever area ng aming buhay. Lord, we thank you for the life that you've given to us on earth. At tulungan niyo po kami na sa aming isip, lagi naming maalala. Balang araw kami po ay kukunin niyo na at ihanda namin ang aming kalooban, maging ang nilalakaran tungo sa inyong katuwiran. Di namin magagawa ito on our own. And so we ask for your daily grace to help us. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Maraming salamat sa iyo, kaibigan, sa iyong pakikinig at ang paalala nga sa atin ng Diyos. Sa John 16:33, New King James Version, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world." He is with us in whatever seasons we are facing. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Marami pong salamat sa inyong pakikinig.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.